Naglaga ako ng saging. Saging na hilaw. Yan. Naglaga ako ng saging. Yan, hiramin ko tong ilaw. Yan. Yan. Gusto ko mag lupak ulit. Na, ay! Mababasag. Gusto ko maglupak ulit. Ng saging. Dito ako mag dito ako magkakayod niya. Titingnan ko yung aking niyog kung nandito pa. Walang laman ang ref ko. Kawawa naman. Kawawa naman. Walang laman ang ref ni Lorena. Kawawa naman. Walang laman. Ayan lang, oh, tilapia. Ang laman. Walang laman ang ref ni Lorena. Kawawa naman. Yeah. Dito ako mag, ano,